Hello mga kalabaw! Grabe, tagal ko na rin hindi ko kayo nagkikita. And ang pangalan ko po dito ay Bacon Blue and ayan po yung character ko. Pero ayan po, ginagamit ko lang po yan sa pagti-TikTok and may account po ako sa TikTok. And yung real name ko po ay Sweet Girl Double, Double L and thirty-six. Magkakadikit po yung lahat. Yung mga sinabi ko po, Sweet Girl thirty-six, yan po. Magkakadikit po. And pa- papalitan ko muna yung avatar ko. S- pero, this is for TikTok. And ito yung original ko ay para sa YouTube dito, katulad ngayon. Pero, ang goal ko na, mag-change tayo ng avatar and doon natin gamitin sa ating gagawing um, obby. Yun nga. At also guys, miss na miss ko na kayo and malapit na tayo mag thirty subscribers, please. Dalawa na lang po. Ayan po. And ang goal ko po talaga na maka-reach po ako ng one hundred. Kahit pa lang K or gano'n, one hundred. Okay lang po yun sa akin. So, let's go na. So, actually, nagbi-build ako ng own tower. But, hindi naman talaga own tower na isi-save ng ganun, na malalaro nyo, ganun. But, ayun talaga yung ginagawa ko. Kasi, minsan din nakakainis pag mag-o-O B ka tapos gusto mong ma malagay yung isa mong empty na nilalagyan mo. Tapos, diba? Diba? So, anyways, gawin na natin. Let's go. So, actually, ganito talaga yung ano ko, ga- gawi ko. Kung naglalaro kayo guys na ito and sa mga subscribers ko dyan, kung gusto nyo ako ma-follow or makita, ayan. Kung gusto nyo ako ma-follow guys, ay ma-subscribe. I mean, ano ba? Ma- please subscribe dito po sa ating channel. And kung gusto nyo pa akong ma-friend, sinabi ko na po yan sa kanina. And pwede po kayong ma-friend and a-accept ko po. And please comment dito kung gusto nyo ma-add kayo. And thank you, that's all. Pero let's go na at magagawa na nga tayo ng ano. So punta tayo dito sa blocks. Dito tayo sa blocks and bibili tayo guys.
Okay, siguro, okay, may platform tayo, guys. Wall, tapos, ito. Create, tapos, ano pa? Ito, ito, and ito. And what else? Ito. Ito. At sana may magandang na stock. Okay, wala. But guys, anyways, let's go. Mag-grow a garden po tayo. And para pa sa inyo dahil medyo malolowat na po siguro. Ay, hindi pa. So, let's go na. So, mag-grow a garden tayo but private server. Ay, hindi. Wag na private server. So, magpa-public na lang guys tayo kasi, yeah, whatever. <laughs> So, kung a-attend kayo sa Grow a Garden, sana makita ko kayo at sana yung mga naka-follow ako, yung mga nakasubscribe sa akin katulad ninyo, mga viewers ko, ang makita ako. Kasi, I don't know. Pero basta guys, let's go na. So, bilisan mo, bilisan mo. So, this, ito talaga yung aking save slot. Kung makikita nyo. Save slot ko po talaga to guys. But I most like my save slot than my original. So yeah. Okay, siguro ito, kasi ito na lang talaga yung mga tanim ko. So, let's go. Punta kaya tayo dun sa aking original. So, sana bukas na to guys. Kasi meron pang minutes, minutes. La guys, one minute and fifty-one seconds loading in slot. Okay lang, maganda naman to. Mas maganda naman. Wow! Wow. So, anyways guys, siguro magtatanim tayo ng kahit konti man lang. At grabe talaga ako. And meron pala ako sasabihin sa inyo doon po sa to ay kung hindi niyo na po, po, pa po ito narinig ay kailangan niyo na po ngayon marinig ito kung alam niyo na po o hindi. Pero sasabihin ko pa rin po. So, um, actually, yung McDo, sa mga, ewan ko basta sabi McDo, mga McDo, ay ayun na um, may, kung ano mga energy nyo, meron po kayo matatanggap na photo card doon po kay Flamarra Adamus, Dea at si, um, si Angel Guardian, si Bianca Umali, ayan po si Dea at si si ano, si, si Dea tsaka si Bia, si Terra, ay makakakuha po kayo nun ng photo card, pati po si Adamos Flamara. Yes po, tama po ang inyong narinig. Pwede po kayong makakuha ng photo card. Doon lang po yun sa McDo. Yes po, tama po yun. Sa McDo po, makakakuha po kayo ng photo card. Opo, tama po ang inyong narinig. Photo card po ay iyong makukuha sa McDo. At kung, at kung tama ang aking sanang narinig, grabe man daw, sana na rin tama yung narinig ko dahil talaga na binigay, binigyan ako ng aking na ang aking baklang kaklase na ng Flamara photo card. I mean, nakuha niya daw yun sa kanyang sa McDo nung nakain po daw sila doon. At grabe, grabe, tinatalo na ni McDo si ano, si Jollibee. Ay, joke lang. Ay, kasi grabe man daw, meron ng ganun sa ano, grabe. Like, I mean, nagugulat lang ako kasi sa McDo merong Bini and ngayon sa mga Sangre, sa Encantadia na kung alam nyo yun. Pero eight po yun magsisimula P M pagkatapos ng balita ng twenty-four oras. Anyways, ito kung yung bago pong update po. At nakakuha na po ako ni Tikas. So, wow. Kasi nakakuha na talaga ako nito. Na mga stock nito. Lahat. Yes, na, nakastock po to lahat ng isang araw. Kung naabutan nyo po iyon. But anyways, mm, gusto ko talaga. And yung bago pong pet, binigay ko po yung isa sa pinsan ko at nakipag-trade po ako sa aking ano ng one quillion shackles. And kung gusto niyo po to, ibibigay ko po sa inyo basta kung sino yung unang makakomment at unang naka-subscribe. At kung at kung nakita nyo po ito ay swerte-swerte po kayo, mag-comment lang po kayo kung sinong may gusto. And titingnan ko po Ay, kung sa inyo ko po mabibigay, kung swerteng swerte po kayo ngayon, let's go. So, let's go na. Anyways, ito tayo sa seeds shop. And grabe, kung sino po ang makaunang mag-subscribe at ang unang-unang naka-comment ay bibigyan ko po ng, ng isang pixie. Opo, yung bago pong pet doon sa fairy event. Pero at least kung dati pa po yun ay okay lang po yun. Dahil ibibigay ko na po sa inyo at last, at last na last na po iyon. Bibigay ko po sa inyo kung sino ang unang-unang nag-comment. Yes po, mag-comment lang po kayo kung, uh, kung gusto nyo po ng bagong pet. Ayun po yung pixie. Opo, tama po yun. And sa mga, mga ano, bibigyan ko din po ng Imp thirty-five age po to. At Petal Beak. I mean, kung gusto nyo ng kahit anong pet, pixie and imp. And meron pa po kasi, and meron naman po akong mga pet, yung deer, caterpillar, cat, at ladybug. Syempre, ladybug. Kung gusto ng, kung gusto nyo ng ladybug, ibibigay ko po sa inyo, guys. So, anyways, ayun, ayun lang po ang aking masasabi at ating video for today's video ay huwag pong kalimutan mag-comment at uulitin ko po kung sinong unang nag-subscribe ay mag-subscribe kayo muna bago natin kayo ibigay ng bagong pet. Ayun po ay Pixie, Ladybug, at kung gusto niyo po, ibibigay ko po sa inyo yung Imp. Opo, tama po iyon. Imp po, ibibigay ko po sa inyo kung sinong unang nag-comment at nakasubscribe. Okay? Bawal po tayo magsinungaling. Kailangan po natin mag-subscribe at kung sinong unang nag-comment. Ayun lang po mga kalabaw. Bye po!